Ka na! Bumalik ka na! At nandiyan na nga po, maya-maya po lamang, nasa
Thank you sa aking tagapagpakilala. Talaga. Oy, kasi alam nyo, ngayong mga panahon na ito, in fact, itong ultimo oras na kulang. Yung iba naman, konti na lang ang birthday. Ibig sabihin, you have all the experience and wisdom that you have acquired all your life. So you know better than anybody else uh, na yung gawain ganoon ay pagmamaliit sa pagkatao ng ating mga mamamayan. Pero talagang uh, uh, gusto nilang ano, gawin yung gusto nilang gawin. Ang tawag dito eh, pag ang taong uh, desperado, talagang uh, lahat gagawin, uh, kumapit lang sa pwesto. But then again, I do believe na matatalino ang mga taga Maynila. And I'll tell you some anecdote or maybe uh, history of a Manila mayor candidate. Si sumalangit nawa ang kaluluwa uh, ni Mayor uh, Alfredo Lim. Si Mayor Alfredo Lim, walang ginagastos yun. Naku, may zipper sa balat si Yorme. <laughs> Sa totoo lang. But, look at it. Four times. Four times. Nanalo siyang mayor. Ibig sabihin, ang Maynila o Manileño ay talagang tahimik lamang. At uh, sila ay magaling kumilatis ng kandidato. So ako, yun ang aking pinanghawakan kasama si Chichi. O, bagamat magkaganon, natutuwa pa rin ako dahil eh, yung iba sa inyo dito may pasok pa sa trabaho. Ah, nagpaaga kayo ng uwi. Nagbigay kayo ng oras sa amin. Kaya taos puso ang aking pasasalamat sa bawat isa sa inyo. O, bilang sukli o, ng inyong pagtitiwala at pagsuporta sa amin ni Chichi Atienza, na aking Vice Mayor at sampu ng aking mga kasama, o pumanatag kayo. Hindi ko naman sasayangin yung pagkakataon na ibibigay niyo sa akin sa Mayo dose. Nagawa na natin dati, gagawin natin ulit. And maigi nang sa bibig ko mismo ninyo marinig ano ang mga bagay na gagawin ko. Base na rin sa Pakikipag-ugnayan ko sa taong bayan since October. I've been going around uh, the city talking to or creating what you call town hall meeting with our elders in the city and some public event. Isang commonality na concern ng Maynila. Nangadugyot daw ulit ang Maynila ngayon. Naniniwala ba kayo doon? Dugyot na ulit ang Maynila. Then, let me assure you, as a matter of commitment in return of your trust and support as Manileño. Kasi marami akong kilala rito, talaga mga batang Maynila. O dito na inugat. Kita niyo si Attorney Tetangco. Eh, sanggol pa lang yata ako, Attorney Tetangco na yan. O, ibig sabihin, you grew up, studied, lived, created your economic, personal economic growth, created your own family, and continue to stay in the city of Manila. Ang una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. O pangalawa, isa pang concern ng taong bayan ay nagbabalikan na naman ang mga tulongges ngayon. Parang wala na namang gobyerno. I-snatching dito, i-snatching doon, hold up dito, hold up doon. Ang kalsada hindi na madaanan ng matino kasi nagbalikan na naman si Eddie at Patty. Oh. Kanina lang, dati nang maluwag yun, nung Carriedo eh. Imagine mo yung nagsisimba sa Quiapo. Dati, nung panahon ko, sasakay sila ng L R T galing sa ibang syudad o galing sa south of Manila or north of Manila from Arpapa. Bababa dyan sa Carriedo. Makapaglalakad ng maayos papunta sa simbahan ng Nazareno. O ganun din ang nangyari doon sa Boulevard. O, nilinis ko yung kwadra, yung, yung square. Ang sabi ko, dyan na lang kayo sa gilid magtinda, pero itong plaza, ibabalik ko to sa mga nagsisimba sa Quiapo. And it did happen. Uh, we try to apply live and let live principle. But there are areas that are non-negotiable, which is nakakaperwisyo talaga sa kapwa. So now, kanina, kita ko na Diyos ko. Para na namang Afghanistan yung nandoon kanina. Nakalulungkot isipin. Itutuloy na lang nila, nasimulan na yan, nasanay na ang tao, natutuwa na ang tao, lalo na yung mga tahimik na tao lang, hindi na imik, hindi nakikisali sa politika. They want certainty.